Alam niyo ba, Lods, na bago niyo dapat asawahin ang isang babae, ito po yung mga bagay na dapat una mong titignan sa kanya, no? Para malaman mo kung magiging responsable bang babae sa'yo yan, magiging maalaga ba yan, at magiging mabuting asawa siya sa'yo, no? Ano-ano nga ba yung mga signs na matino at magiging maayos na asawa sa'yo ang isang babae? So, proceed na po tayo kagad sa number one. Bisita mo sa kanyang bahay, Lods, magmasid ka, no? Kunwari, ah, pinapayagan ka na niyang bumisita, no? Ang gawin mo, no? Kunwari, pumasok ka na sa loob ng bahay, ilingalingan mo yung mga mata mo, no? Iikot mo yung mga mata mo sa buong bahay niya, yung mga ganyan. Tingnan mo yung lagay ng pinggan, yung sahig nila, malinis ba? Yung lamesa nila, malinis ba? Maayos ba yung mga gamit, no? Kapag po ang babae, Lods, nakitaan ninyo na parang maayos yung bahay nila, yung talaga nakalagay sa tamang lugar yung mga gamit, no? Hindi naman totally perfecto, no? Lahat naman po tayo minsan may gulo rin yung bahay. Ang ibig sabihin ko po dito, at least maayos yung bahay, no? Sumisimbolo po yan na ang babaeng syota mo ngayon ay magiging mabuting asawa sa'yo, no? Kasi po, naglalarawan po siya na pagiging mabuting nanay, no? Magiging maasikaso po ang asawa sa'yo yan. So, dyan pa lang, Lods, makikita mo na kung ang babae masipag or tamad sa bahay. So, proceed na po tayo kagad sa number two. Paglutuin mo siya ng paborito mong pagkain, no? Kunwari, Lods, uh, paborito mong pagkain ay adobong baboy, no? Subukan mo siya. Sabihin mo sa kanya, pwede ba ako ipagluto ng adobong baboy? Pag sinabi sa'yo na hindi ako marunong magluto, no? Anong alam mong luto? Pag sinabi niya sa'yo wala. Nagluluto sa amin si mama, no? Masarap pagluto si mama pero ako hindi ako marunong. So, kadalasan, ganun po talaga isasagot sa'yo ng babaeng dalaga pa. Ang gawin mo, subukan mo siyang paglutuin, no? Mag-request. Sabihin mo ba, pwede mo namang aralin na magluto ng adobo para sa akin. So, marami naman tutorial dyan sa YouTube. So, ipagluto mo, no? Subukan mo siyang paglutuin ng adobo ng paborito mong pagkain. Ngayon, kung sasabihin niya sa'yo na talagang, ay, hindi ko talaga kaya kahit manood ako. Or hindi talaga masarap magluto, no? Or ipinagluto ka naman niya, pero sablay, no? Sablay, ang ibig sabihin ko dito talagang hindi masarap. Meron naman mga babae na pwede nang pagtiyagaan yung luto. So, kapag po ang babae, Lods, di marunong magluto or hindi nagluluto sa bahay nila, no? Sa edad ng mga eighteen, nineteen, twenty, no? Kasi po ako forty, nagluluto na ako sa bahay namin, no? Naasahan ako ng magulang ko. So, kapag po ang babae, ganyan, no? Walang interes sa pagluluto. At talagang hindi marunong magluto, no? Talagang alam lang prito-prito. Wala alam na kahit isang putahe, kahit tinola, no? Magdalawang isip ka ng ligawan niya, no? Kasi po, yan po ay naglalarawan, Lods, na ang babae na yan, nako, hindi masarap maging asawa. Kasi po, hindi marunong na magawa yung bahay. Ako, pag uwi nyo galing trabaho, kayo pa yung magluto. So, gusto nyo ba yon? So, syempre, ayaw nyo naman, no? Ang gusto nyo babae, syempre, yung maasahan sa bahay. So, proceed na po tayo kagad sa number three. Palatulong sa magulang, no? Napaka-importante, Lods, napapansin niyo po ito sa babae kung siya po ay palatulong sa mga magulang niya o kapatid, no? Kasi po, Lods, no, ang benepisyo po niyan, kung napapansin po ninyo na siya po yung tipo ng tao na pag may pera, nag-aabot sa nanay niya, tumutulong pambili ng gamot sa mga magulang niya. Yan po, pag nakita niyo po sa babae yan, no, posible po magiging palatulong din po yan sa side mo, sa pamilya mo, no, sa mga magulang mo. So, napaka-importante po na tingnan niyo po sa isang babae yan. Maganda po talagang ugali ng babae yan na tumutulong sa magulang. So, kapag po ang jowa nyo ngayon ay selfish, sasabihin niya sa'yo, ba't ako tutulong eh?
May mga may tindahan naman yan. Ba't ako magbibigay, eh, binibigay naman ng kapatid ko yan. Kung ganun po yung mga narinig yung salita sa jowa mo yun, no, iwanan mo na yan. So, masama po ugali niyan, no? Ah, lalong-lalo na kung dalaga pa lang siya, hindi na tumutulong, nako. Pag naging asawa mo yan, sakit sa ulo po yan. So, hanggang dito na lang po tayo mga lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!